Una sa lahat ay binabati ko po kayo ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat, at magandang buhay mga Kalingap, at shout out po sa lahat ng bumubuo ng Team Kalingap, lalong lalo na kay Kalingap Rab at sa tambalang Kuya Jomar at Carla, at welcome back po sa aking munting channel, at hiling ko po sana na huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking munting channel. Salamat po. Ngayong araw ay pag-usapan po natin ang tungkol sa invitation card na pinagawa para sa debut ng ating idolong si Carla, at i-reveal din po natin kung sino-sino ang mga kasama sa kanyang 18 roses at kung pang-ilan sa listahan si Kuya Jomar, at makikita din po natin mga idol kung gaano kaganda ang invitation card na pinagawa ni Kalingap Rab, at nakasaad din doon kung ano ang motif sa debut ng ating idolong si Carla. At eto na nga po ang listahan ng mga kasali sa 18th Roses ng ating idolong si Carla Perez, sabay-sabay po natin pakinggan.
Sa mga magiging 18th Roses po dito ay si Kuya Alan. O Tatay Alan Topular pala mga kalingap. Ito po yung papa ni Carla mga kalingap. Ano, so ayan po, nalaman na po natin ang pinakamagiging first dance po niya ay si Tatay Alan Topular. Susundan po siya mga kalingap ni Kuya David. Susundan po ni Kuya Edu. Ayan po. Sunod po ni Tatay Pure Help, ni Kuya Pure Help, ni Kalingap Rab. Ayan po, nasunod-sunod po ito mga kalingap. Eh, ni Kuya Tata, ni Kuya Starax, Kuya Ian, Kuya Nel, Kuya Dan, Pastor ER, Lolo, sino pa? Tatay Thomas, Arjon, Dr. Love, si Cedric Tapia at si Jomar Jacob. Mga kalingap, ang pinakapanghuli natin, si Jomar Jacob. Ayan, so nalaman po natin ng mga kalingap, confirm na po mga kalingap. Wala na pong pagdududa kung sino-sino mga kasama. At ayan po, nireveal na
O mga kalingap, ano masasabi nyo sa video natin ngayon? Comment down below at pag-usapan natin yan sa susunod na video.